Narito na ang programa magsisilbing daan upang magpagaan sa bawat hinaing at problemang inyong idudulog. Turutukan ang bawat makabuluhang pag-aksyon ng mga kinaukulan. Ang serbisyo publiko na kahit sa anong paraan at sa abot ng aming kakayahan ay aming susolusyonan. Ang programa nagdurugtong sa bawat yugto ng buhay. Ngayon ay Miyerkules, July eleven, two thousand twelve. Tugon! Aksyon! Ngayon, ito ang Responde. Magandang hapon, ako si Onin Miranda. Mga kaibigan, ilang beses na natin natalakay sa Responde ang problema sa sirang drainage sa Mañalac Road, Parañaque City. Lubak-lubak na kalsada at ang leak sa sewage sa magkabilang gilid ng kalsada ng Mañalac Avenue ang idinadaing kapwa ng mga motorista at mga residente sa lugar. Noong una, inasikaso agad naman ng Department of Public Works and Highways. Kaya lang ho, mali naman yata yung kanilang lugar na ginawa, yung sa kabilang dulo ng Mañalac Road o yung Tanyag area ang kanilang ginawa. Pero naging masigasig ho ang Responde at ating inugnay sa lokal na pamahalaan ng Parañaque. Kaya naman sa muling pagpunta ng Responde sa lugar ay ito ang aming nasaksihan. Narito ang report.
May twenty-three nang unang ipalabas sa Responde ang tungkol sa sobrang lubak-lubak na daanan at sirang drainage system sa Mañalac Avenue, Parañaque City. Malaking perwisyo kasi ang idinudulot nito sa mga residente at motoristang nagdaraan sa lugar. Simula noon ay tinutukan na ng Responde ang gagawing hakbang ng lokal na pamahalaan ng Parañaque sa problemang ito. Sa aming pakikipag-ugnayan kay Engineer Arman Arsenio, Assistant Chief ng Maintenance Section ng Parañaque Engineering, nangako ito na ipapasaksyon na nila ang drainage sa lugar para magtuloy-tuloy na ang daloy ng tubig doon. Bagay na kinumpirma naman ng isang residente sa aming muling pagbisita sa lugar. Kasama aniya ang M M D A ay sinaksyon ang drainage doon.
May dumating naman na M M D A. Sinaction nila yung butas dito. Ah, simula nung sinaction ng M M D A, hindi na siya nagbabaha. Pero alam ko yung M M D A kasama nung city engineering dito kasi dalawa silang truck.
Kaya lang ay nakatulong lang daw iyon para huwag gaanong bumaha sa lugar, pero hindi pa rin tuluyang naayos ang problema sa drainage system nila.
Kaso nga lang, hindi talaga nawawalan dyan ng tubig. Kung umulan o hindi umulan, may tubig pa rin dyan. Yun yung nakakasira ng ano, ng kalsada.
Dagdag pa nito, napansin nila na nagsimulang magkaproblema sa drainage nang maglagay ng malaking pipe sa lugar ang Manila Water.
Hindi naman ganyan dati yan eh. May drainage dito talaga. Then after nung nag-repair dito yung Manila Water, naglagay sila ng tubo dyan. Ang pansin ko lang parang mataas yung ano yung nilagay nila ng semento. So yung dating mababang drainage dito sa gilid, yun ang nawala. So lahat ng tubig na galing lahat dito sa ibabaw, so dito pumupunta din. Pagdating dito, sumasabog na siya sa kalsada kasi yung kalsada halos pantay na lang nung pinatong nila yung semento.
Ang dalawang residenteng ito naman pareho ang sinasabi kaugnay ng problema sa drainage system sa lugar at sa baku-bakong daanan. Ang contractor anila ng ginagawang Walter Mart sa tabi ng Mañalac Avenue sa kahabaan ng East Service Road ang nagtatambak ng graba sa daanan at hindi naman ang City Engineering.
Sa ngayon pa, wala pa talaga pagbabago dahil tinatambakan lang yung kanto diyan pagka yung may mga lubak-lubak na tinatambakan lang nila ng graba.
Mm.
Tapos yun, ma-, ma-, da-da na naman.
Sino po ang nagtatambak ng graba dyan?
Ang nang, nang gagaling dito sa loob, eh, sa gumagawa ng Walter Mart, Walter Mart.
Mm. Mm. Hindi po city government, hindi po city engineering?
Hindi, hindi ma'am. Wala, parang hindi dumadating dito yung kuwan ng city ng Parañaque, wala. Walang guma-, dumadating dito.
Tsaka hindi naman yung city engineer ng iba nagtambak yung dito, yung Synergy dito, hmm, contractor dito sa may Walter Mart.
Gayun din ang planong pagsasaayos ng drainage sa lugar ay nasa plano na rin ng contractor ng Walter Mart.
Ito sisirain naman daw nila ito, eh, hmm.
Sino daw po ang magsisira?
Itong kontraktor ng Walter Mart.
Walang city engineering na gumagawa?
Wala pa. Obligado nga aalis po kami rito gawa ng siyempre pangit naman sa paningin na nandito kami niyan.
Ah, so pag inayos yung drainage dito, alis din kayo.
Oo, gano'n na nga yung
Pero mas okay po sa inyo yan na maayos na itong lugar. Okay lang sa inyo.
Okey lang sa amin 'yun.
Dito wala pa rin dito eh, sa lugar dito eh. Dito, dito pa rin sa kalsada dumadaan yung tubig.
Mm. So hindi pa rin po nila inaayos.
Wala pa, pero may nakakasana yata yung ang manghuhukay yata dito ito ng kuwan, yung taga Walter Mart na rin.
Mm.
Dito lang naman sa may area na sa may bahayan na yan, pero hanggang doon sa may kanto roon wala.
Pero nang amin namang kumpirmahin ito sa Walter Mart, ay tumangging magsalita at humarap sa amin ang tumatayong head ng construction sa lugar.
Sa linggo lang po kasi ako rito kaya ganyan na lang.
Yun nga po, kaya po pwede siya nakausapin ko.
Ayaw po.
Ayaw niya magsalita. Ako sa Irene Quintana, ang inyong koresponde.
May karapatan nga ba ang contractor ng ginagawang Walter Mart dyan sa Bicutan, Parañaque City na magtambak ng graba sa bakubakong daanan sa Mañalac Avenue at ayusin ang drainage sa lugar? Tutukan yan sa pagbabalik ng Responde.